Si Grace, baka si Chris. Ihan, magka, magkatunog lang ay ngaran niya.
Mm.
Na ita, kilala mo yun ah.
Kurang no.
<laughs> Kilala mo na, kasaan ko, kilala mo na ito ah. Kilala mo na indo kuminan.
Panjumil. Nakakita ko na
Ang ngaran niyo. Ang ngaran niyo si Rosalinda, gain ko jadi mo tawagong saling. Ito ga si Jeline, kasudan ko maglaw yan to magpakilala si Jeline ito ah. Ito ga si ito'y pinakamagaling ga si magbuhat at tampibi.
Mga mong galing.
Mm, totoo yan, legit yan.
Ito ah. Kaya gawa ko sa
Nalipatan niyo.
Kaya
Na Normita.
Normita. Basta, basta nagkusadan ko lang, asawa ni Ayawat.
Boy, apelido ya. Apelido.
<laughs>
Tatawagan niyo muna ako sa ngaran.
Oo, asawa, asawa na Ayawat.
Okay na kasi Siya si Litis.
Kilala yung
<laughs>
Maraga, yugang ko atin si Litis.
Mm.
Sigay, apelido.
Mamurong mayat, tumbot.
Mm.
Hindi pa tao, lapisan.
Ako humila mo. Ito lang sambat. Walang bayan. Walang.
<laughs>
Ay, mabogron.
Tumabang ko na lang, ako na lang. Oh, muksog.
Ibok-kubogron tayo sila ba kami ka?
Sabi kang kuawan.
Ah, mabiri ka na lang si Cher. Magbabagran.
Ah, grabe. <laughs> Oh, di ba? So ito naman guys kung paano lilinisin yung mga ano, mga buho. Ito yung unang proseso. So ipapakita namin guys pati yung pagkukulay, yung mga natural na pagkukulay yung gagawin nila. Ito yung aming mga participants. Si Sir, si Sir Sam, si Sir. Ano yan siya, ma'am?
Pangkuskus at itom.
Ah, sanglay kamu eh, kamote siya talaga.
Man. Oo, sanglay, bago bagtik.
Ay ito, sa tuwarang ano, sige din kayo kuno line.
Atin, di pwede itom.
Ah, di pwede. Ay, bet, ang ginagamit pala na pang pakuskus pala, yung ano ng ga, kamote baging.
O di kaya kamu, kam, ay kamuting kahoy ba? Pag yan nila.
Kaya, kangkong pwede kasi.
Aw, asin pala.
Ah. So yan guys, yung ano, yung ingredients nung ano gagamitin nila.
Tama ito, hindi pwede. Mga sanglay.
Dagta ng kahoy, at saka dahon ng gab ng kamote, baging, at saka yung kangkong.
Magbabay sa burn lang ako.
Ah, wala itom.
Okay.
Kan ba ako?
So yan guys, ito na. Ang ingredients nun ay dagta ng kahoy. Ang tawag nila ay lanoy. Bagtik.
Na hindi ah, buktik.
Bagtik.
Ah, bagtik.
Hindi kiba mi itom. Midarat.
Ay, magbuhay.
Mm, yan pala yung nagpapakulay sa kanya, yung usok ng ano, nung dagta ng kahoy.
Mm-mm.
Kung paano siya papaitiman guys.
Hindi.
Dangga.
Anong purpose yan, ante, para magkalat?
Para dumikit ay itam.
Para dumikit iya. Kaya man
Ah.
Ito ba makwit siya sinong iitom.
magdikit ba ano?
Mukakwit magdikit.
Mm.
Ito ko kalima atin. Uli ulian.
Kalima ko balik-balikan kwantin.
Hmm. Kunwari ko mag-isa siya.
<laughs> Dagang ka.
Wala mo palang karadya ate.
Ah, sulay lang. Ano ka ba ako ba? Kwintaon mo asal. <laughs> Kaya asal.
Sumudaan mo ba sa liot kaya asal?
Manunga lang buwet ko gapon itlagos kay na lagi. Pwede kibo kaya asal na bos. Bisan takat iba niya atin niya pagbubuhatan.
Kartukan ka mo.
<laughs>
Ako na naman.
Oh boy.
Pag iyan na pala.
Yatin, pagkikiskisan.
Pati naman karaja kay dito no? San lain magsasarab, lain magdidangga.
Hmm.
Coba dikit kwantin pag na iyan hanos siya.
Ko ko na kay mapul mapulangin ako dat ko.
Ha, pwede na.
Ay, rokak. Ay, mukhang sa, konti na.
Ano ba? Bagti kay salang ito na.
Mo ayan ang mahina lang.
Salong, salong bo.
Salang.
Lanoy.
Oo, oh, yan na yun siya.
Ito bo kitunay dito ko bukidan.
Wala mo kami mo waktu kami batok tiga.
Ayan na yan. Ito yun. Bagtik ko.
Ano kulay puti?
Yung bagtik.
Marga man pagdalang diwa.
Grabe yung mga ano nila.
Taga pa kasi dia. Taga
Asat banuay.
Ikaw mo kita.
Yan mo na naman.
Wala na basat mo madyan sa Europa.
Bago ito matbas sampai ako may tamnaga sih.
Dako pa uli.
Mamaya isama ka na daw ton lagusan.
Umabot ang balak.
Ito yun.
<laughs>
Ito, last mo no.
Kaya magsukot ba ay bilang kaya pag-yujudan iyon.
Ino nyo sa ano biro yo yun no.
Mm.
Kaya magsukot ba na
Kaya ba bilang iyon, suka ilagas sa dakdakan.
So yan guys, uh, nag-start na yung aming pa-training ng ano, sa paggawa ng mga handicrafts. So ito si ma'am, siya yung nagtuturo nung ano, ito yung mga part, ito yung kanyang anak, ito yung mga participants. Ayan sila. Yun, nag-start na. <laughs> Ayan, si ma'am, yung isa naming ano, teacher sa paggawa ng tampipi. Yan yung ginagawa niya, napakapino.
Hmm. Inan. Dinamit na lang.
So yan guys, so kung titignan nyo, sobrang pino ng gawa nila.
Ito bukat kang pipi tayo, kala kala dana mo. Lain mo lagi siya pa may
Okay.
Apat ba tanan?
Ay, biyo ito kay lang niya mga
Ha? Apat lang. Ha? Apat lang isang dalawa. Let iyan na.
Oh, pamilya may madama ni
Are, marino kasi buo na, ang buto na.
Iyong binawi, kalkalakal ang pinalit. Ano na, kumusta na? Ha?
Yakin. Ila sana ikaw di may pamiyak.
Kumusta ka na? Oy, si Minan, makabi na ah.
Takot boss nga kanya sa mga bata, oh.
Kamu sih?
Ano na di mo? Kasadan mo na.
So, ko dyan pamagbago lagi itinan eh. Ate, plato-plato ng ina. Para ka mang si Itera kita. Ulo lang kita.
Very
Buwas. Yung gak kuat laki ari ati biat ni. Dapat hindi.
Lagi ba?
Oh, kasi ba. Amba.
Very good. Mm.
Pag-ikot ang
Grabe ton.
Ani na, mga ano?
Ano ito, lubusan?
Oo. Yung kanina yung nagsasabi-sabi doon, ah, kung nakapanguha tayo doon.
Ano?
Sige na.
Kamo ni Kip, bumalik ko kami ni Kip Kip. Bahala ko.
Oo, urbon, urbon.
Orbon-orbon lang natin, Minan. Kaya na, kaya na, mga ankay. Kel, magkain na, Kel.
Yung mga ano yung sili natin. Yung durog.
Yung sili, kung sino gusto, durugin lang.
Ah, durog mo na, durog na.
Iyon, pupa.
Hmm.
Iyan na lang ako.
Kel, kain na po. Sige na. Kain na.
Paano yan? Kausilag, kausilag. One, two, three.
Silag daw, silag. One, two, three.
Wow, si Kim Kim.
Isa pa, isa pa. One, two, three. One, two, three. Wow, galing ah.
Thank you.
Nagbawas ko sa ano binawas mo ko gay not.
Ma'am, kumusta yung pag-aaral natin ng ano, handicrafts?
Hmm, natin dua.
Ang ganda naman sir.
Maganda.
Good.
Diyan ka sa laman na yun, talo.
Si Sir, kumusta naman kaya doon?
Ano, magmanak ngat mumumuat?
Ayan, nag, ayan, nag, atin niya, nang nagdubol.
Isa lang ha. Talo nga. Ano, nag-opat. Nagkulubo. Ano pa ta?